Natin siya ng feeders ulit. Yun, kain niya na yung feeders. Eto na guys, so fish update na tayo sa ating shop. Ayan, may mga pangalan na, may mga price. So bago tayo mag-start, shoutout muna sa mga nag-comment sa video natin, yung last, yung namili ako ng mga paninda ko, ayan. Shoutout kay Gamakus twenty-five eighteen, yun, shoutout sa'yo boss. Shoutout din kay Ken Spina one two two, yun, shoutout siya yung pumakayaw ng mga red root natin, kaya wala tayong red root ngayon sa Shopee. Kaya binili niya lahat. <laughs> Shoutout din kay John Tagasa, ayan, shoutout sa'yo bossing. So, narinig niyo yung mga pusa sa labas kasi ano eh, gabi na, hindi pa sila nakain, so kailangan pang pakainin. <laughs> Shoutout din kay Glente P U six Q R, <laughs> ayun, mga ano, tawag din sa mga pangalan nyo. <laughs> Yun, shoutout sa'yo. At shoutout din kay Edgar, Ed, Ed ba? Edgar P H. Ayun, ayun, yung pangalan. Wait lang, basahin ko ulit. E, Edgar P H Grand, Grand Zone forty-three. Yan, shoutout. Grabe yung mga pangalan nyo, pang mga gamer yata yung nanonood dito. <laughs> Ayun, sa, sa limang yun, ayun yung ano, nakita kong comment ng pa-shoutout habang in-edit ko tong video na to. So, yung mga nag-comment doon, ayun, next video ulit. Shoutout ko kayo doon. Tsaka yung mga nagko-comment dito, shoutout ko kayo next video. So, mapapadalas na yung pagbablog natin yan. <laughs> Ayan, so dito na tayo, fish update. Ayan, so fish update na tayo sa ating shop. Ito na yung mga pinamili natin, may mga pangalan na rin yan. At presyo. So, yung mga molly natin, gold dust, silver molly, black molly, marble molly, yellow platinum molly. <laughs> Busog. Ayan. So, yung silver molly, white molly yan. Eh, nakalagay kasi doon sa details nung sa binilhan ko silver. Eh, nilagay ko na lang silver molly. Ayan, to. So, tigta ten pesos yan lahat. Yung mga tetra natin. Tiger barb. Ayan. Malaki na yung tetra, oh. Di ba? Tiger barb, tetra, fifteen pesos. Rosy barb. Black skirt, tetra. White skirt, tetra. Ayan, fifteen pesos. So, ito yung breed ko dati. Benta ko na rin. Ano to? Red Jewel. Yan, may dumaang motor. Ayan, may dumaang motor eh. <laughs> Red Jewel. Mga breed ko to dati. Ayan, malalaki na. Benta fifty. Tapos, Enly Dragon Fin. Ayan, dalawa yan. May yung isa na doon sa likod. Natago. Ayun. Sa likod. Ayun, oh. Tago siya dun sa likod. So, tapos ito. Feather fin na madumi yung tubig. Masyadong makalat. Ayan, basta ayan, may feather fin dyan.
Ito na, mga pinamili natin. Danios, Cosmic Blue Danios, Purple Danios, Pink Danios. Lahat yan dito ay fifteen pesos. Diba? Malalaki na rin yun. Good size na rin yan, no? Pink, blue, at purple na Danios. So, wait lang. Tanggalin ko lang yung bike. Hey! Yan. Meron din ditong hammerhead. Ang hammerhead natin ay thirty-five pesos lamang. Yan, oh. Laki na rin yan. Pako. Yung pako natin, dalawang piraso na lang. Oh, wala na yata. Nabili na ba? Ayun, nandun. Ayun, dalawang pako. Mga pako. Ayan yung lumalaki ng sobrang laki. Ayan, yung isa nandun sa likod ng tubo. Ayun, oh. Tapos, golden gurami. Ayan, golden gurami natin. Magaling Tanza. Ayan. Ito, matitibay ito, mga gurami. Siyempre, hindi kumpleto ang ating pet shop, pet shopan kung wala tayong feeders. So, ito yung mga ano, feeders. Ayan, so yun, may namatay na feeders. So, yan, lagi kasing ano yan eh. Kumpulan yan eh, kada bumibili ako, kaya, yun, may namamatay. Ayan, may pusa pa doon nag-aabang ng feeders, oh. Ayan, sampung piso benta ko sa feeders. So, nag-wholesale din na ito, may tawad yan. So, pag marami kayong binibili, kasi mura to eh. Ito pinakamura dito. Tatawaran niyang feeders namin. Siyempre, pag may namatay na feeders, hindi masasayang yan, boy. Meron tayo ditong snakehead. Yun, oh, kinain niya na agad. <laughs> Meron din tayo ditong red tail catfish. Ayan, oh. Mga red tail catfish. Cute ng itsura, oh. Kumakain niya ng pellet. So, lagyan ko bloodworm pellet. Ayan, oh. Kinain na, kinain na ng <laughs> apple snail. <laughs> Dalawa yan. Dalawa yan, red tail catfish natin. Meron din tayo na itong ghost knife fish. Yan, oh. Ghost knife fish. Napaka angas. Parang ayoko nga ibenta eh, kasi nakukyutan ako. Pati si Chulin, nakita to ni Chulin kanina. Saan na yun? Tago. Nakita ni Chulin to kanina. Grabe, cute na cute si Chulin dyan. Ayun, oh. Dalawa yan. Yung isa nandun, nagtatago. Ayun. Ayun, oh. Ayun, nagtatago doon sa ayun, foam, sa sponge. Ah, meron din dito mga bumblebee catfish. Ayan. Bumblebee. Oo, ah, ah. <laughs> Flower horn, meron din.
Ito, female yata to. Tsaka yun, female ito, umitlog to eh. Female to, sigurado. Tapos ito, mukhang female din na golden base yata tawag nila dito sa mga ganito. Female yan, yata. <laughs> Ito, mukhang male. Maliit pa kasi eh. Labo na nung camera ko, madilim, gabi kasi. So, ayun lang. Tapos meron din tayong binibenta dito mga, ito, proven pair to na red jewel. Yung mga red jewel ko na nasa unang clip, ayun, anak nila yon. Ito yung magulang. Tapos ito, proven din to. Ayan, proven yan, pair. Binibenta rin natin yan. So, yung mga anak nila nandito. Saan na yun? Kung nakikita nyo, ayun o, yung mga gumagalaw-galaw na maliit na yun. Ayun o, yun, yung mga anak nila yun. Proven yan, boy. At ang pinaka-rare nating isda dito sa shop, <laughs> ang red tail shovel nose catfish. So, yan yung price. Anak ng tipaklong, ang laki-laki na. Tapos, ayan lang, ganyan lang kamura. Ayan, ang laki yan guys. So, red tail shovel nose catfish. So, kumakagat sila ng daliri, pero hindi kanila masusugatan. Pero kumakain sila ng isda. Gusto mo, pakitaan ko kayo. Pakainin natin siya ng isda. So, may mga feeders ako dito. Tingnan natin. Hulog natin. Mga feeders. Ayun na. Hey! Lang. Ano wala? Ay, nakain na ba? Ayun, nandun pa. Hindi pa nila nakakain. Kumakain sila ng feeders, kumakain din sila ng pellets. Ayun, nakuha niya na yung isang feeders. Grabe, nalunok niya na. Ito isa, hindi pa ito nakakahuli. Ayun, nalunok niya na yung isang feeders. Kumakain din sila guys ng pellet. Ayun, nakain niya na rin yung isang feeders. Ayun, nakain niya. No? Grabe, bilis niya kumain. Ay, isa na lang yung natira. Kawawa naman. So guys, kung gusto niyo ng no, murang shovel nose, meron din naman tayo dito murang shovel nose. Ayun, no. Ayun, medyo mas maliit siya ng konti. Tsaka hindi siya red tail. Nagwawala tong dalawang to eh. Pag bigla sila nagulat. Ayan, oh. Ah, nagwala na nga. <laughs> Ayan, nagwala na silang dalawa. <laughs> Lilikot niyan eh, oh. Ano man, ang gagawa niyan.
<laughs> Ayan guys, kung gusto nyo ng catfish na lumalaki na sobra, ito, lumalaki to ng sobra, kasing laki ng bata. Yan. Red tail catfish. Yan. Cute kaya tignan. No? Cute nga nila tignan. Kumakain din to ng pellet na sinking. Pag may lumapit sa bibig nila, sinusubo nila. Tapos, kumakain din yan ng mga buhay na hayop. Kaya nilang kainin ito. Itong knife fish. <laughs> Pero syempre, hindi natin halo yan. Sayang yan. Yan. Ito, kahit ano kinakain. Kahit nga kamay ko, kakainin yan eh. Ano. Ito yung hindi nabubusog na isda dito. Parang ang dali niyang magtunaw ng pagkain. Kaya, ito, ipakain ulit natin. Kuha tayo dito feeders. Kuha akong feeders. Natin siya ng feeders ulit. Yun, kain niya na yung feeders. Hindi pa yan busog kasi pag busog yan, malaki talaga tiyan yan eh. Kasi dati nabusog ko na yan eh. Yung tiyan niya, ano, lumobo. So, kakainin niya pa yung isang feeders niya pag nalunok niya na yung isa. Sa mga beta guys, ayan, may mga beta rin tayo dito for sale. Ayan, mga beta natin. Ayan, oh. Tig one hundred. May half moon na multicolor na half moon. Meron na itong gantong half moon na pula. Ayun, merong ganon. Merong yellow base na male. Ayun, oh. Ito half moon. Ayan. Ayan, mga ganyan. May mga female din, pero konti lang yung female. At siguro ayun lang muna nga guys, kasi ayun pa lang yung laman ng shop. Wala pa masyadong item. Yung mga dating item dito, ito. Ito lang. Tapos mga fish food. Ito mga fish food nating ano. Ayan. Binibenta ko nito sa Shopee eh. At ayun muna guys, ang ating fish update, pansamantala. So marami pa ditong madadagdag kasi marami pa ditong bakanting tank, tsaka yung mga fishnet, wala pa tayong mga fishnet ulit, air pump. Wala talaga, naubos lahat eh. So balik tayo sa simula, pero at least meron na tayong nasimulan ulit. Ayan, may laman na yung shop natin. So sa mga ano, gusto bumili, so pwede tayong mag-ship dito dito sa Bacoor, Cavite. Ayun. Pwede Lalamove, di ba? Kaya yung kaya abutin ng Lalamove, kaya naman. Ayan. So message lang kayo sa page natin sa BossJack Pet Store Facebook page. So paano na din, pa-subscribe na rin doon. Ay, pa-follow para mag ten thousand followers na yun. Ayan. Yun lang guys. Salamat!